Mm. Mm. Ang lambot, pati buto. Ah, kain kan? Aldawon, malumon. <laughs> Hello, kabsat ngayon narat, naimbag nga bigat. Bisinak. Nga tamayat lutwon. Amukon. Agluto tati saka ti dinosaur. <laughs> Ate, hindi ko na saka dinosaur.
Manong inta kitaan man, kinapintas ti kabakiran, nga is-istoryaan ti kaapuan.
Ay ading ibaga kenka, nagadut nagbaliwan na, ti aglawlaw idi ken itata.
Ayan dagiti tuwato, aglagto-lagto, ijay ngato, amangan lamok ken daduma nga insekto.
Awan dagiti tuwato, nagururada ti lawang tayo, nga urong ti rugit ijay ngato.
So ayan kabsat, papakuluan muna natin to ng matagal dito sa may pressure cooker. Yes, isa't kalahating oras natin pakuluan to. Pagkatapos ko ang napakuluan kabsat, kita mo yan, sobrang lambot na yan. Malambot na pati yung buto niyan kabsat. Ayan, nilagyan ko na ng yelo para hindi sila magdikit-dikit kabsat.
Ilay.
Manong inta agdigos, karayan nga agay ayos, kayat ko nga agtiliw iti bayo.
Karayan maaw-awan, makagadila pagdigusan, natay payen dagiti ikan.
Kayat ko nga uminom, ubog jay puon ti kay kayo, nalamin na imas ken makaay-ayo.
Awanan ti ubbog tayo, ti bantay ket makalkalbo, gapu ti agum nga agtros-troso. Dongdong ay si Dong Ilay, isinali dumay. Dongdong ay si Dong Ilay.
Hindi pa nga ako tapos nagluluto kabsat, kita nyo yan, kumakain na ako. Mukhang mauubos ko na to bago ko pa maluto.
Awanan dagiti bilit, tinmayabda nga agsangsang.
Hello kabsat! So eto na ang paa ng dinosaur. Crispy paa ng dinosaur, kain pati buto. Try natin. Mm. Mm. Ang lambot pati buto. Pero ito, ayaw kong kainin. Mm. Sarap! Tara, gawa tayo sawsawan. Tara kabsat, gawa tayo ng pangmalakasang suka.
Balay da pinukan dagiti pangit.
Sibuyas, suka, bawang.
Kayat ko nga kumalay at sangsanga ti kaykayot, tapno matan-awak ti alingo.
Pinukan dati kay kayo, inpanday jay adayo, para iti dadakkel a negosyo.
Hello kabsat! So ayun, eto na yung naluto natin. Ito ang pangmalakasang suka. Nilagyan ko na ng sili. Sarap. Ayan, tikman na natin. Tikman, natikman ko na kanina pa. Mm.
Ladingitek adi saan amatungpal ti kayat mo, nadadaelen ti aglawlaw tayo.
Ang lambot talaga. Kain pati buto. So ayun kabsat, wag na wag mong kakalimutan i-like and share ang aking videos at mag-comment ka na dyan kung anong next nating lulutuin at kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na rin kung taga saan ka.
Mm. Sarap. Sarap umat. Sini. Ikan, manganta. Luto ka maton.
Adyo lang kabsat, agyaman!